Ngayon naman, isi-share ko sa inyo yung isang way para makita nyo kung yung inyong mga account ay nasa good status. Kasi dami ngayon ang unrecommendable ang kanilang mga account. So ngayon naman, isi-share ko yung isang paraan para ma-check nyo kung ang inyong account ay nasa good status. So ayan mga guys, i-share ko. Sundan nyo lang po yung video na ito at isa itong madaling paraan para ma-check nyo kung may mga policy issue kayong mga nakatago or wala. So ayan mga guys, panoorin mo lang yung video na ito and then after mo mapanood, i-check mo na rin po ang inyong account kung ito ay healthy or ito ay walang mga violation.